Ano na 2010 naaksidente ako sa motor.
Mm.
Dito na ano, pinaka na-damage, oo.
Naaksidente ka sa motor. Patingin nga yung x-ray mo.
Wala akong X-ray kasi siguro mga after 3 days dinala ako nanay ko sa ano, sa orthopedic.
Mm.
Sabi ng orthopedic, ano, maga yan, ah.
Mm. Mm.
Walang ano yan, walang sabi walang damage kasi kung may damage yan hindi mo mailalakad yan papunta dito. Tapos hindi na nila inano, hindi na nila ginalaw, oo, tiningnan lang nung nasa ano, eh.
Ah, in-estimate lang sa mata. Pero ikaw ngayon, magmula nung ilang taon na.
Nung ano, nung after ng aksidente ko, 'di pinahinga ko, inano ko, hindi ko masyadong inano, nilalaro ng basketball.
Mm.
2017 nilaro ko.
Mm.
Umano, parang bumigay, pumutok.
Pero ang ibig mo sabihin, yung paglaro mo noong 2017,
Oo.
hindi pa siya na-adjust, talagang sumakit lang, sumakit kagad.
Hindi nagalaw kahit na ano. Oo, bigla siya, oo, nung pag
Paglaro, sumakit kagad, hindi ka pa nakakailang laro.
Oo, basta yun yung huli kasi pinahinga, eh.
Yung araw na yun, sumakit kagad.
Oo, umano, eh, parang tumunog na ano, oo.
Okay. Oh, ibig sabihin may sakit, hindi pa siya ano, may sira pa.
Tapos pinahinga ko ulit, after ano, pinahinga ko ulit, siguro mga ano na, eh, last 2 weeks, nilaro ko ulit, yun na yung pinakahuli ko ba.
Mm. Mm. Mm.
Umano na naman.
Hindi pa nga kasi nakakabalik yung ano, kaya hindi mo maipuwersa.
Oo.
Kaya akala mo, nawawala na yung sakit, nawawala na yung maga.
Oo, tapos Oo, nawala nga, eh, nawala siya, eh.
Pero pag puwersa mo na siya, ayan na naman.
Yun nga, eh, oo.
Sige, higa ka dyan. Saan ka nahihirapan, tol? Sa hagdan? Nahihirapan ka ba sa hagdan? Sa walking? Sa running?
Hindi naman, meron lang minsan meron lang 'pag umakyat ng hagdan meron siyang parang ano, oo, parang tapos biglang may tutunog parang pagka halimbawa nakaganyan ako, biglang pak, biglang may tok, may lalagotok sa loob ba.
Saan ka nahihirapan? May matalim? Parang may tumutusok sa... Sige. Bali mo yung shoes mo muna.
Pati dito sa ganito ko parang 'pag ginaganon ko merong tumutunog.
Sige, tignan natin. Basta walang masakit. Basta walang masakit, pero yung...
Wala naman siya pagka ano, basta naman 'pag nailaro ko na yung gano'n.
Oh, sige. Ito mahirap kasi sa mga ano, pero matagal na kasing disgrasya niya eh. May mga pagkakataon kasi, siyempre, yung impact mo, kasabay ng motor, yung bigat, sasalpok ka eh.
Oo, Oo.
Makakatulong yun sa lakas ng ano, maaring, parang ito, suntukin ko yung ano na yan, pader.
Oo. Pasok.
Siyempre, sasakit yung mga ano ko, yung mga pangibabaw na buto.
Oo, yun nga.
Maaring may mga mild crack yun.
Oo.
Ganon din sa'yo. Kaso, hindi nila, tinignan ka lang eh.
Tiningnan lang ako, eh, oo.
Ay, wala yan.
Oo, kasi sabi nailakad mo, eh.
Nang walang pagsusuri.
Wala talaga, yun lang ang pinaka
Eh, pero namamaga siya nung pumunta ka ron.
Oo, maga.
Nagalit nga, eh, kasi sabi pinahilot mo 'to 'no.
Ano sabi mo?
Pinahilot ko talaga nung ano na yun, nung gabi. Pero hindi yung naghihilot parang minasahe lang niya, hindi siya yung in-adjust o inano.
Okay. Tama naman yung doktor.
Mm.
Pagkagaling kayo sa disgrasya, huwag niyo ipahilot kagad.
Oo nga, eh, inano ako, eh.
X-ray. Ako, manghilot ako, pero hindi advisable yun. Pag galing sa disgrasya, pero kung basketball lang, okay.
Ah, okey. Oo.
Pero kayo, same lang yun eh.
Oo, oo.
May pagkakataong yung impact, sabihin nyo, natumba lang kayo ng ganun, kaso dumausdos kayo eh.
Yung impact na ano. Oo, meron.
Siyempre, parang natuhod mo yung simento, tapos may dala-dala kang motor.
Oo, yun nga.
Siyempre, gugulong pa yun, yung bigat nun.
Ito nga naitukod ko pa 'to, eh. Pati dito ko nun nung time na yun.
O, tignan mo na, siyempre nga yung bigat.
Oo, yung bigat 'no. Dinadalhan pa ako ng angkas ko.
O, kita mo, may angkas ka pa, di doble-doble yung bigat.
<laughs>
Hindi advisable yung pahilot ka agad. Kaya pagagalitan ka talaga ng ano, wow.
Oo nga, eh,
Kaya nakita niya ano yun, kasi may mga, siguro, nung pumunta ro, may langis-langis pa yung tuhod mo.
Ube.
Ay, wag mo ipahilot. Pinaka the best niyan, pag nadisgrasya tayo, x-ray muna.
Ah, okey.
Tsaka magde-decide yung ano, sasabihin dun.
Doktor, sino, oo.
Tapos, kung hindi ka kumbinsido ron dahil walang ginawa, pupunta ka sa manghihilot ngayon, i-assess ka rin na manghihilot.
Oo.
Marami na manghihilot ngayon na advance.
Mm.
Hindi na yung katulad dati na mga lola-lola, lolo.
Oo, nung time na ano, oo, parang gano'n matatanda lang na oo, gano'n na ano.
Oo, sige, ha, upo ka rito. Pero ngayon, iba na ngayon. Iba na yung ano na ngayon natin eh. Meron na tayong tinatawag na mga anatomy. Kaya na natin umintindi ng mga anatomy. So, mas may explain sa inyo. Hindi na yung ordinaryong hilot lang.
Oo, yun nga, eh.
Ay, sarap. Lutong. O, ang bandage, Roy, para hindi na ito makabalik. Huwag mo muna itong puwersahin, ha.
Hmm.
Kahit wala na siyang sakit, sabihin natin 2 linggo nang walang sakit. Hayaan po muna siya mag-establish yung position. Sa tagal ba naman ng panahon, may guide na to.
Oo.
Naramdaman mo yung ang lakas ng lagutok.
Oo, tumunog 'no.
O, lalagyan natin ng bandage para mag-establish muna itong ganitong position. Normal na ano lang, normal na pamumuhay lang muna. Lakad kahit maghapon ka maglakad, walang problema. Pero yung bas...
Medyo mas maluwag siya, maluwag siya oo.
<laughs> Mas maluwag, mas magaan, walang sumasabit. Okay? O, upo ka dyan.
Oo.
Yung lumagutok na yon, hindi mo maitakbo yan, hindi mo maigagat, hindi mo maijajag yan.
Oo.
Lalo kang mamimilipit.
Mas masakit 'no, oo.
Wala naman siyang frozen. Pero, lingon ka rito. Sige, lingon. Yan lang. Sagad na yan, kabila.
Oo, diyan. Oo. Yan dito maluwag 'to. Eto ang ano, yung 'pag dito, yan, oo.
Oo, parang pigil.
Oo, gano'n.
Suwabe yan.
Ay biglang maglalaho. Kahapon umuwi ako, puta, sobrang daming motor eh. <laughs> Sa motorbike.
Oo, uwian talaga yan.
Oo, medyo, medyo, medyo ano na nga siya, hindi siya pigil na.
Yeah. Ha? Naglusin na.
Oo.
Okay, huwag ka lang maligo today ha. Oh.
Para maligo. Okay.
Sige.
Thank you, thank you.
Thank you. Anong oras na ba? Okay ko na si Lawrence.
11:38.